Makahulugan at tila isang patama ang pinakawalan ng aktres na si Julia Montes sa kanyang Instagram story. Bihira lamang ang pagkakataon na magpahayag si Julia ng kanyang sama ng loob sa social media at tila sa pagkakataon na ito ay napuno na ang aktres at inihayag niya ito sa pamamagitan ng Instagram story. Dismayado si Julia sa hindi pinangalanang tao na tinulungan niya raw noon ngunit ay sinisiraan na siya ngayon. Dagdag pa niya ay panay pa raw ang post nito sa social media. Pagbabahagi ni Julia, oo ikaw, alam mo kung sino ka. Huwag post ng post mga tao talaga. Tinutulungan mo noon. Sisiraan ka na ngayon. Saklap di ba? Maraming netizens ang sumang-ayon sa naging post na ito ng aktres na anila isadyang mayroong mga taong ganito na tinulungan na ngunit ay ganoon pa ang isusukli sa taong tumulong. Saad ng ilan sa nagkomento, ganyan talaga ang buhay, wag nang magtaka. Sa sampung ginawa mong kabutihan, magkamali ka lang ng isa, kinalimutan na lahat yung siyam na kabutihan mo. Nakita lang yung isang mali mo. Napupuno na siguro to kasi siya yung artista na wala kang nakitang negative or patama sa account niya. Naulang magsalita yan si Julia. Isa siya sa alam kong tahimik na mabait. At kapag nagsalita ang mababait, alam na.